Kasiminte. <laughs> Let's go, dito na po tayo, dito ng bayan.
Ulit, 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 ulit. Ulit mo. What's up? Magandang hapon po.
What's up, madlang people? <laughs> Magandang hapon po sa inyo lahat. At kami po ay papunta na din ng Tayabas, San Isidro. Gawa po ng suman. <laughs> Di ba? Di ba na kami?
Eh, hindi, galing mo sa akin din.
Di ba?
Tawag dito. Ano, may tagawa kasi. Kailangan na yung ikaw ang cameraman eh.
Game.
Di, sa kabila. Saan ba maluwag? Parang, yan, dyan. Parang dyan maganda. Yan. Baka madagil lang sa akin, ha. Higpitan mong hawak kung palog-alog. Doon kita, o yan kita, o yan, yan. Kita ka rin dyan eh. Yan. Buhay na ba? Buhay na, no? Oo. What's up? Magandang hapon po. Yan. Kami po ay ate ng ano, San Isidro, dyan po sa bayan. Dito po taon-taon nakaganap. Yung po bang hagisan ng suman. Ate pong pupuntahan uli. Gawa ng tradition yan. Taon-taon dito sa Tayabas. Kumbaga para siyang festival. Kaya ang dami po tao doon tayo makikita. Meron din po kasabayan, Lucban, Wakas, Sariaya, Pagbilao. May mga kasabay po yan na ganap na ganun. Kaya ano nga sa'yo pare, baka nga sabihin ka.
Kaya ako po, sasabi ko lang kay Tony, taon na po yung namin na rin. At gano'n po yung kasiyahan at talagang, kaya ito makikita nyo mamaya ang organisasyon na agawa ng suman dito sa Tayabas.
Napakaraming tao doon na pare.
Oo. Dami tao talaga doon.
May mga dayo, may mga tagapagbilao, Lucena. Kaya madami pong makakapanood kayo mamaya. Ah, kapal ng tao. Balan Diyo. Tara, let's go! Ah, wala lang sir. Pagkakadami tao, ano? Uy, away muna sa camera natin. Away muna.
Sa loob tayo.
<laughs> Ay, ang dami po, uta mo.
Mga ha?
Ah.
Ayan, nasa bag ko, banas pa, pang sa sapatos.
Ay po, bago magsimula yung San Isidro yan, ay may misa muna, alas 2. Tapos labas siya alas 3. Ay, shout out kay Kuya. Ano, ang dami tao. Talo mamaya yan, makapal yan.
Shout out sa mga mano naman.
<laughs> May mga dayo dyan, oh.
Dami. Lucena.
Pagbilao.
Pagbilao kuta.
Ah, ba't di ka nakasapatos? Oo, nasa bag, alam Diyo. Eh, kailangan po yung nakasapatos yan, gawa na makakatuntungan.
Banas pa, mamaya magsasapatos. Kung yung hado ng sapatos, tatanggalin na rin.
Ayoko naman eh, kaya hindi nagsapatos.
Kaya hindi ko sinusuot agad.
Hindi man ako mangangagaw. O, lagi nasa likodan lang at yan, ang dami po niyan mamaya. Sige, panoodin nyo na lang. Na-experience mo sa pangangagaw. Kwento mo nga.
Si Buddy ang ano dyan, expert.
Eh, sinasabi mo kanina.
Alin?
Tataganon ka, tapos
Oo, oo.
Ah.
halos hindi makahinga sa loob ng ano,
Saan?
Mamaya pagkatapos.
Eh ngayon nga, oh, ayan oh, naka-video tayo, dali.
Alam mo yun talagang napakahirap.
Kung paano, tulakan, aipit ang kamay, tinatamaan ng lata ng sardinas.
Napakahirap. Bulacan, lakot ka lang, alam malakas ang katawan.
Kaya dyan may mga aksidente.
Oo. Meron talaga di maiwasan.
Kaya makikita po natin dyan mamaya, mayroon dyan mga may dugo ang ulo. Ano nakaraan taon, mayroon akong vlog na gano'n eh.
May
Nakuhaan ko doon, tinamaan ng... Oo, oh, nakatama doon, si Pugi, dugo-dugo yung gano'n rin oh.
dilata. Baka ano, dilata. O kaya isiko, o kaya kung sa mga tabi-tabi, mga gilid.
Wala. Wala namang naghahagis na ngayon ng dilata eh.
Yero. Ah, may nahiwa nga pala ng taong yero. Sa mga plansyado ng yero.
Oh, kaya dapat sabihin mo, kailangan mag-ingat, huwag magtulakan.
Hindi naman aring
Ay kaya nga, ibig sabihin eh, iba yung tutulakan.
ay, talagang ano, sama na sa lahat na yun. Sama na.
Ah, sa dami po ng tao ngayon ay.
Sa dami tao talagang hindi maiwasan talaga magtulakan. Hirap. Ay, magkakadait na kayo. Magkakadait na kayo ay.
Kaya mahirap pa kayo yung nangangagaw ka, wala kang danyo. Ikaw ang madadali. Wala kang danyo-danyo sa katawan. Na kailangan din na talagang pampalakasan.
Pero pag nasama di yan, nalakas sa katawan ano, kumbaga eh, sabi ng
Malakas.
Kila, pagkatapos,
mga nangangagaw, ay nalakas
Nalakas nga, nalakas.
nalakas.
ang katawan.
Ay lalo kung papasok sa simbahan.
Nalakas.
Nalakas.
Eh, pumasok, pumasok.
May misa eh.
Hindi, pagkatapos niyan, papasok ka din.
Pagkatapos, ay sa pasok, pasok at labas. Ay, mamaya, ay nagmimisa.
Oo. Ay tayo naman nagmimisa din din eh, kaya lang, di puno na nga yun doon.
Hindi mamaya pagkatapos, sapat ulit.
Oo.
Tapos,
Ihahatid mo yung po.
Oo, pagkatapos eh, dapat eh, pasok ka din dyan.
nalalakas ang katawan.
Yan ay
Napunas pa nga ako sa punan.
Tapos ka dyan ano kuya?
Nakapasok, inapos ko yung panyo ko. Inapos ko sa katawan ko pagkatapos.
nagtatanggal pag punas ka doon sa ano.
Ah, pagpalakas nga daw yan.
Tanggal lang sa, ano ba ito sa katawan mo?
Ayun yung mga magani, pinupulot na yung dahon ng palay.
Pumasok ka ulit mamaya.
Oo, yung nasa punan oh.
Oo, oo.
Inuuwi daw yun.
Inauyan at iniipon, nilalagay, iniipon at
Hindi mo na nangangago. Tanggal na naman sakit ng katawan mo eh, kahit
Dahil mga bata oh. Pala ay vlogger. Hindi pa vlogger yan. Kompleto po ang gamit to. Kaya mga pangarap ko eh, oh. Ah, hindi ko man maabot ay biyahe na. Pagkamahal po niyan na eh. Drone.
Natagal din yan ano.
Oo.
Yung naka-chargeable din.
Oo.
Natagal ka sa taas ng mga isang oras kaya wala.
Wala. 20 minutes. Baba mo na yan.
Sama na sa loob.
Simbahan.
Sa loob ng simbahan.
palabas na.
Hindi pa.
Sige, pasok ikaw at mamaya kami susunod.
Lalabas din naman ako, may sa ano lang.
Ah, dadatingan na yan oh. Mga nakaputi.
Magsapatos na!
Sapatos na.
Sapatos ko yung dala eh. Hindi ko nagsapatos eh.
Sapatos ako eh, baka mapultang ka, matanggal agad.
Ay, matanggal agad.
Tayo sisilip doon sa simbahan, sisilip lang tayo. Ah, pagkadami po ng lalahok oh. Ah, kapal po na yan oh. Oh, mga nakaputi. Yan po yung mga kasama ng puon, San Isidro. Yan mga nasa una. Ano? Ayos kayo. <laughs> Ah, wala kuya. Pala dyan, nakabuta ka. Yan ang maganda, buta. <laughs> Ito kasama mo.
Wala nga, nasa pinuntahan mo.
Ah, sa ano sila? Nasa sinatatay. Nasa Baintipol, nagpunta sila Bayaw. Kanina, di ako sumama na. Ah, pagkakadami. Mamaya, makikita yan, kapal na yan. Di naman makakaagaw na maganda dyan. Sikan.
Maganda sa Sariaya.
May misa pa po. Pagkatapos ng misa, saka. Ito yan, nakahaba yan, nakahanay. Haba lang ano yan. Pila.
Yan lang ng dalawang
Mr. Piwa Lim. Si Piwa. Sama sa libot siguro. Ano?
Kailangan talaga yung
Ay, wala mo na. Ito natin din.
Ibig sabihin pare, pagka tumunog yun, lalabas na yan.
Oo nga.
Ah.
Maganda bumotok na pati.
Ah, may papaputok kay Works, ano?
Paputok pa.
Oo. Ay, yata, oh.
Doon pa lang, di na ako nakakailan.
<laughs> Ang gulo. Mayo 15. Ah, ang dami tao. Apoy taon-taong ginaganap dito sa amin.
Parada pa kapag.
Yan, tulad ni Gervin. Gervin, taon-taon ka nakasama dyan, ano? Kapalakas sa katawan.
Ayos naman.
Kapalakas nga daw katawan. Tapos pag daw dumating dyan, pag pumasok sa loob yung si San Isidro, susunod ka daw doon, kukuha mo yung bagay doon. Mga palay ba?
Ay, hindi ako na.
Ah, hindi ka nakakarating. Ganun ginagawa ko.
Ay, nakapila lang.
Pupunas ako doon sa kay San Isidro.
Umuwi, bago umuwi.
Kaya nga.
Pumunta muna din.
Oo.
Hindi na nga ako nakakarating eh.
Hindi ka na ba, ano, nakakalas ka na.
Basta't nakapila lang.
Ako yung nakaikot na dito. Last dito eh. Last itong ano, yan. Last siyang ihahagis. Tapos papasok si San Isidro. Napoon. Doon nakakuha ang mga tao. Doon nakakuha ng mga palay-palay. Inuwi sa bahay.
Dami nga agos yan. Dati mga pinya. Ay wala nga.
Oo, lalagyan ko.
Parang wala nga yung pinya. <laughs> Eh, nakasako ah.
Abay, nung nakaraang taon mas malaki dito.
<laughs>
Abay, halos kalahati.
Ang lakas sumagaw ano.
Ewan ko ngayon.
Wala, wala. Puno naman na yan, puno.
Ayun nga, hindi sigurado.
Ay sikip di. Ay sikip dyan ang saging, isang buwig. Yun. Di kasya.
Kuha ko ng papaya, pati langka.
Naikot pa nga ito kagabi.
<laughs> Ayun oh, tawa saging. Ba. Pero pang, ay nangkangado na oh. Yan po yung mga produkto dito sa Tayabas. Mga dinidisplay dito sa Mayohan. Suman. Yan, mga saging.
Wala pa sa video na oh.
<laughs>
Tingnan mo sa Macoy Atienza, makikita mo.
Oh.
Meron yan. Ah, dalawa pa. Tatlo. Tatlo yan. Meron pa isa. Meron pa isa. Tatlo, meron pa isa.
Ayos yan.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Patapos na. Agaw pa tayo ng suman, no? Ayos din. At tara po, patapos na. Ito po ay pagka last na dito. Pasok tayo sa simbahan. Eh po tayo sa altar. Ayun, kahit tao. Ayun. Ayun yung ano, puon. Dami. Kahit tao. Hey, adala po!
Sayang! Ipa! Sayang na naman!
Wala ni. Wala nagbantay. Ay, marami pa. May dating ba?
Nagtabi yan na.
Ang dami mo tao. Quality. Kaya malakas ang katawan mo. Malakas malakas ang katawan. Dami.
Sige, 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 alis! Sige, ubos na, ubos!
Saging oh. Sa buwig. Ano, 50 oh. Tigil 50 pesos.
No!
Lali pa. Lalipad. Tapos pagkatapos po ng ikot, tayo hipo kay San Isidro. Puon dito sa Tayabas sa mga magsasaka. Tayo po'y bebless sa kanya. Daw po'y pampalakas ng katawan, saka pwede magkasakit. Taon-taon ko po rin ginagawa. Mga panahon dati, hindi pa ako vlogger. Kaya wala ako upload. Parang isang beses pa lang. Sir, uwi ka na ba? Antay mo ako dyan sa labas. Sige po lang din eh. Pahipo rin po, pahipo rin po. Yun, maraming salamat po sa lahat. Ang biyaya binigay mo sa amin. Salamat. Ayos.
Ay, uwi na. Ay po na tayo kay San Isidro. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa Mayohan Festival, Hagisan ng Suman. Ay, pauwi na.
Kuya, sarap ng suman.
Ano po? <laughs> Kayo po ba yung nagsama din sa ikot?
Hindi po, dito lang po kami umabol sa simbahan.
Oo. Ayaw nga po nagsama, nangingirit po ako doon sa mga laladaanan. <laughs>
Para
Kaya pang kape. Sausaw sa kape. Sarap. Oh. Lord, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat tayo always in peace. Bye. <laughs>